Nagtrending ang dalawang vlogger nang mag-post ng video na tila pinaglalaruan ang mga tarsier sa South Cotabato. Hindi naman ito pinalampas ng D E N R. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Sinampahan na ng kasong kriminal ng Department of Environment and Natural Resources ang dalawang lalaki sa nag-viral na video na nandakma ng tarsier sa Polomolok, South Cotabato. Ayon kay D E N R Soccsksargen Regional Executive Director Felix Alcer, ito ay dahil sa paglabag sa Republic Act nine one four seven o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ang mga tarsier pa naman ay kabilang sa endangered species.
Meron yung penal provision regarding the illegal possession of wildlife, saka maltreatment. So those are the areas that we're looking at uh, in charging the two. We identified yung mga vloggers natin, yung content creator known as certain Ryan Pareño and uh, Sammy Estrevilla uh, through our team, investigating team na nakausap nila.
Naniniwala si Alcer na matibay na ebidensya ang video mismo na na-upload para mapanagot ang dalawa.
Mabigat-bigat is yung possession, yung possession, which is one month and one day to six months. That's a range. So depending upon the appreciation of the judge later on, the possible imprisonment will range from one month and one day to six months, plus a fine of five thousand to fifty thousand. That's a range.
Base sa pagkikipag-usap ng D E N R, nagsasagawa ng clearing ang mga ito sa lugar nang makita ang mga tarsier. Ang mga tarsier, anya ayon sa mga eksperto, ay sensitibo at madaling ma-stress at may suicidal instinct. Makikita sa video na maliwanag pa nang mangyari ang insidente kung saan nagpapahinga o natutulog ang mga tarsier lalo't nocturnal animal ang mga ito.
Very disturbing yung ginawa nila. Parang pinaglaruan nila eh, uh, kung ano-anong ginawa sa tarsier. Initially, I thought they were amazed. Pero parang na-maltreat na talaga, may maltreatment. At saka there is a video also uh, showing that they put the tarsier in a cage already. Parang uh, they possess it. Parang hinuli na talaga.
Ayon sa pakikipag-usap ng D E N R ay kusa umanong na-release o pinalaya ang mga tarsier, kung saan nagpakita pa ng video na pinapalaya ang mga ito. Pero nangyari ito nang walang tao mula sa D E N R na nagmonitor. Dagdag pa ng D E N R Soccsksargen, significant o madaming tarsier sa Mindanao, partikular sa Polomolok, South Cotabato kung saan nangyari ang insidente. Sa katabing bayan nito na Tupi ay may matatagpuang tarsier sanctuary. Paalala ng D E N R sa publiko, kapag may na-encounter na tarsier ay hayaan lang at huwag gambalain. At kung makakakita ng tarsier na injured ay agad nang ipagbigay alam sa pinakamalapit na opisina ng D E N R para agad na masuri at makapagbigay tulong dito bago muling ibalik sa natural habitat nito. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.